Mula sa pagiging teacher at photographer ngayon, food business owner na. Kilalanin ang magpartner na napalago ang negosyo sa gitna ng pandemya at nagsimula sa isang kilong sili at bawang. Alamin ang kanilang inspiring story at ano ang kanilang narating pagkatapos ng 4 na taon sa negosyo. Pakinggan ang kanilang kwento sa Thursday Business Stories sa ating YouTube channel.
Hi guys, nandito tayo ngayon sa Machiles Kusina Food Manufacturing, isang very inspiring story ng business dito sa Pulilan, Bulacan. Nagsimula sila sa 1 kilo na sili at bawang, pero kita nyo naman na sa likod natin ang kanilang bagong-bagong manufacturing area kung saan ginagawa nila. Nag-start sila sa isang produkto, ngayon meron na silang 10 produkto. At very excited talaga ako na pakinggan ang kanilang kwento. At tara, samahan niyo ako para makita naman natin ang kanilang negosyo at marinig kung paano sila nagsimula at ano na ang kanilang success sa kanilang negosyo. Tara!
Noong panahon ng pandemic, halos lahat ng pamilya ay gumawa ng paraan upang magkaroon ng pagkakakitaan para maitawid ang buhay laban sa dulot na kahirapan ng pandemya. Isa na din ang magpartner na si Ma'am Rosemary and Sir Charlie sa mga ito. Pero dahil sa sipag at diskarte, nagsimula silang magnegosyo mula sa isang kilong sili at bawang. Nagbenta sila ng gourmet chili sauce at paglipas ng 4 na taon, ito na ang kanilang negosyo ngayon.
Hi, good day! Ako po si Rosemary Vega, isa sa mga owner ng Machilis Kusina.
And I'm Charlie Bolhines, owner din po ng Machilis Kusina.
Bago po kami mag-start na mag-create ng ganitong food manufacturer, dati po akong teacher sa lugar po namin. Tapos, nung nag-pandemic, nag-start na po kaming mag-create ng ganitong food manufacturer.
Ako naman po is freelance photographer. Nagtapos po ako ng seaman, pero mas pinokus ko po talaga yung event industry. Pero natigil po lahat yun nung nagkaroon po ng pandemic.
Dati po kasi, na mag-boyfriend, girlfriend pa lang kami ni partner. Lagi na kami nagbi-business na dalawa. Then siya, lalo na siya kasi siya, ano po siya eh, business-minded. Pero ako wala po talaga akong history sa pagbi-business. Then, ano, nag-try na po kami magkalamares, nag-try na po kami ng iba't ibang pautang, nag-try na din po kami magmanukan. Then, habang tumatagal, habang siya ay nasa photography industry, event industry, and ako po nagtuturo, dumating po yung pandemic. Then, nawala po kami ng trabaho, even siya, lahat po ay nagsara, and ako din po, lahat po ay nag-online. So, nag-create po kami ng business tulad nito.
March 15 po, nag-lockdown. So, Nauubos na po yung savings namin, yung pera namin. So ginawa po namin ni partner, binenta ko po yung isang camera ko. So yun po yung naging isang puhunan namin, yung pinagbentahan po niya, pinangpuhunan po namin dito. Pero di po katulad nitong Machili, so pinokus namin siya, puhunan niya na po talaga starting is 3,000 pesos. Nag-start siya noong June 17 po, then until now magpo 4 years na rin po siya ngayong paparating na June po.
Ano, nag-start kami, na nag-decide kami na mag-create ng products since nga wala kami mga equipments, wala kaming mga bagay o kapital pa, maliit lang yung kapital, nag-isip kami ng pwede naming i-produce pero hindi ganun kalaking kapital. Doon kami nag-start na mag-create ng chili garlic sauce. Punta kami ng Divisoria, bumili kami ng sili at bawang, tapos na ilang kilo lang, tapos nag-create lang kami doon sa bahay nila, sa kusina na lang nila. Tapos ang pinakalalagyan lang po noon, kawali na maliit, doon lang kami nag-try and tested na magluto ng chili garlic.
So ang dati po sa seminar namin, ang sinasabi po, dapat una mong bebentahan is yung KKK ng buhay mo. Aalokan mo yung kapitbahay, kaibigan, kamag-anak, ultimo minsan kahit kaaway mo nga po, pwede mo siyang alukan eh. As long na makabenta lang po. So pag nakakabenta kami sa mga KKK ng buhay namin, yun po yung ginagamit namin para magkaroon ng feedback, magkaroon ng recommendation kung ano po yung kai-improve ng product namin. Hanggang unti-unti po, galing po sa ibang tao, nakapagbenta na po sa iba. Kaya po yung chili garlic namin is hindi na po nagbago simula noon hanggang ngayon kasi yung consistency, iningatan na po namin siya. Dati nga po, nung paisa-isang bote, sabi ko po kay partner, try natin magbenta ng box-box. Sabi po ni partner, paano tayo magbebenta ng one box? Eh, hindi nga natin alam paano saan natin ibebenta. So, sa Facebook kasi ang daming market dyan eh. Mag-post ka lang dyan, magsipag ka lang mag-post, may sigurado may bibili at bibili sa'yo kasi meron magtitiwala yan. So, meron kami first customer noon. So, yun po, natandaan ko pa nga po yung pangalan ng first customer namin, si Ma'am Marian po, galing pa from Valenzuela po. Siya po yung unang customer namin ng chili garlic. So, una siya nag-try sa amin ng per box. Tapos, na sinabi niya sa amin na masarap yung product namin, okay yung product namin. So, nakakatuwa lang po dahil sa unang pagkakataon, meron po nagtiwala nung panahon na yon. So, nag-repeat order siya, nakikita na po ng ibang tao, nagpo-post kami sa Facebook page namin, nakikita na, uy, okay pala to, kumikita rin pala. So, hanggang simula po noon, hanggang ngayon po, tuloy-tuloy na po. Meron po mga dati pa pong customer, 2 years ago, 3 years ago, meron pa po talagang umorder sa amin ngayon.
Then, no, nag-step na kami, nag-try na kami ng iba't ibang products. Nakita namin nung ilang taon ni Machilis na tuloy-tuloy. Kahit papaano, medyo nakukuha na namin yung ROI namin. Hindi pa naman ganun kalaki, pero kahit papaano, bumabalik na yung puhunan namin.
Then, nag-decide kami ni partner na mag-focus. Bakit hindi natin bigyan ng buong attention natin dahil nagtitiwala kami na may mararating as mas maraming matutulungan tong produkto natin at mas maraming matutulungang empleyado. Nung nakikita namin na dami nagre-repeat orders, then unti-unti meron nakakatulong na kami sa family namin both side, nakakapag-provide na kami ng kahit papanong equipments. Nag-decide kami ni partner na why not, ibigay natin yung full attention natin dito sa business na to. Nag-start kami ng chili garlic sauce, nag-start kami hanggang sa mag-produce kami ng iba pang products like bagoong, tahong, chicken pastil. Then nakita namin na, ay, eto na yun. Eto na siguro yung business na para sa amin. Doon na kami nakapag-decide na iwan din yung profession namin dalawa. Na ako, nag-resign ako ng teacher at siya, iniwan niya din yung pagiging seaman para din dito. Dahil nararamdaman namin na mas maraming matutulungan business na to.
Bago natin ipagpatuloy ang kwentuhan kila Ma'am Rose at Sir Charlie, ay ipinakita nila sa akin ang paggawa ng kanilang sikat na chicken pastil. Nagsisimula ito sa paghahanda ng mga ingredient tulad ng bawang at sili, kung saan nagsimula din mismo ang kanilang negosyo na ito. Maingat nilang inihahanda ang bawat sangkap ng kanilang produkto para masiguradong malinis at high quality ang kanilang finished product.
Yan guys, nakikita nyo, ito yung unang proseso ng chicken pastil ng Machilis. Nagigisa na sila dito ngayon ng bawang na unang proseso ng chicken pastil ng Machilis.
Pagkatapos pakuluan ang mga manok ay hahanguin ito at palalamigin upang mas madali na itong himayin na susunod na proseso ng chicken pastil. Matyaga nila itong hinihimay isa-isa dahil ito daw talaga ang pinakamagandang paraan para kumapit at mapanatili ang timpla na magiging lasa ng kanilang chicken pastil. Hindi daw nila sinubukang i-shortcut ang proseso na ito dahil dito raw talaga nakilala ang produkto nila na ito.
Pagkatapos matimplahan at lutuin uli ang mga hinimay na manok ay ibobote na ito. Ilalagay sa maayos na rack at maghihintay ng batch para sabay-sabay na ito isasalang sa pressure cooker. Dito sa proseso na ito, sinisil ang mga bote upang humaba ang shelf life at ma-preserve ito. Makikita nyo kung gaano kaayos at kaingat ang paggawa nila ng kanilang mga produkto. Sinusunod kasi nila ang proseso na ipinatutupad ng FDA o Food and Drug Administration upang mapanatiling maayos at ligtas sa mga consumer ang kanilang produkto. Nagpapakita din ito ng mabuting pagninegosyo hindi lang sa customer, maging sa kanilang mga tauhan. Ang totoo ay naka-aircon pa ang kanilang production area, hindi lang para sa pagkain kundi para na din sa kapakanan ng kanilang mga tauhan. Dito ay inihahanda nila ang order ng mga pipick up sa araw na ito. Ang susunod na proseso ay ang pag-label at pag-pack ng mga produkto at paglagay nito sa mga box. Kung kayo ay rebranding customer, ipiprint nila ang label na napili ninyo para sa inyong sariling brand. At sila na din ang magdidikit nito sa mga bottles at maglalagay sa mga boxes. Kaya ibebenta nyo na lang ito sa inyong mga customer dahil sila na ang gagawa ng production process para sa inyo. I-discuss nila Ma'am Rose at Sir Charlie ang detalye ng reselling at rebranding sa pagpapatuloy ng kanilang interview.
So yun nga po, nakaka-proud lang po na dati homemade sa bahay, sa Tondo, tapos trinay po namin lumuwas dito sa Bulacan para po magkaroon, sumubok, umupa ng isang paupahan dyan po sa malapit na apartment. Pero this time po kasi proud na kami ipakita sa inyong lahat na itong lugar na pinapagawa natin is talagang FDA approved na yung pinakalugar natin. Iniiwasan natin magkaroon ng kahit anong reason na pwede mag-cause ng contamination sa mga food natin.
Nung una nag-start kami, kami lang talaga ni partner. Kami yung nagluluto, kami nagdi-deliver, even kami yung mga bumibili ng mga ingredients. Ako kumakausap sa mga sales, ako kumakausap sa lahat, nag-e-edit ng label. So, kami dalawa lang talaga before. So, ngayon, sa awa ng Diyos, sa 4 years na Machilis, nakita namin na meron na kami mga empleyado gumagawa ng mga bagay na ginagawa namin before. Meron na kami mga riders na hindi lang si partner, na dati kahit nga yung single niya nagiging bus sa dami ng laman, hindi na ako yung kumakausap sa customer. Meron ng mga empleyado sa office na kumakausap dahil mas marami ng taong nagre-reach kami nationwide, Luzon, Visayas at Mindanao. Then meron ng mga nagluluto at meron ng mga nasa production and packaging na mas ini-ensure na mas lumaki yung produkto namin.
Ayan, so sa mga futures na entrepreneur tulad namin na nangarap, nagsikap, at patuloy na nangangarap na magkaroon ng business, huwag kayong susuko. Samahan nyo na ng sipag, tiyaga at paniniwala sa sarili nyo at lalong-lalo na sa Diyos na makakaya nyo lahat ng gagawin nyo. Basta, ayun, lahat ng gagawin natin is ilaan natin sa mabuti at mas makakatulong sa kung sino man sa atin.
Lagi niyong isipin na mag-focus kayo sa isa lang. Huwag kayo mag-focus sa marami. Kasi pag marami, lalo niyo hindi mapapaganda yung isang bagay. Kahit saan pan negosyo o trabaho yung papasukin mo. Pag di mo siya pinokus, hindi mo siya makukuha. So ito kasi, pinokus namin siya from pinakamaliit hanggang pinakamalaki. Yun yung sinasabi namin na mag-focus lang. Kasi pag palipat-lipat ka ng ginagawa mo, lalo mo siya hindi makukuha.
Iayon ang kagustuhan ng mga customer sa quality products na dinideliver namin sa kanila. Ini-ensure namin na lahat ng mga products namin affordable, quality, and sobrang sarap. Machilis Kusina, nagmamanufactured kami ng mga quality products like chili garlic sauce, bagoong, trending na gourmet tahong, chicken pastil, and lalo pinaka-latest na products namin, yung gourmet bangus. So, nagre-reseller kami, nagdi-distributor. Meron po kami mga iba't ibang distributor sa Luzon, Visayas at Mindanao. Nagsiship na po kami doon. And also, available po kami ng rebranding. Ibig sabihin, kung gusto niyo ng sarili niyo pong brand, we also create na meron kami mga choices of label na pwede niyong piliin at kami na po bahala maglagay po nun. And nagpo-provide din po kami ng mga marketing materials na pwede niyong i-post online like photoshoot, video clip, and tarpaulin na pwede niyo pong i-display sa labas ng bahay. So meaning to say, ang products namin ay hindi lang po products na ibibigay sa inyo, meron din po mga marketing materials na magagamit nyo na pang-post sa social media. Okay, ito po yung mga products ni Machilis. Meron kaming, ulitin ko po, meron kaming chili garlic sauce, meron kaming bagoong, gourmet tahong, chicken pastil, and gourmet bangus. Kung gusto niyo po mag-reseller sa area ninyo, message lang po kayo sa page namin. Then, pwede po namin kayong sendan ng form. Then, be one of our reseller. Meron na po tayo mga distributor din sa area, sa iba't ibang area sa Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, para sa mga interested na gusto maging reseller, distributor, ang reseller natin, minimum per box, one box po, pwede na kayo mag-reseller sa lugar ninyo. For example, sa isang box po ng Gourmet Tahong is 3,120. 24 pieces na po ang laman plus another one for free taste. Included na po doon yung mga marketing materials na isasend namin sa inyo via email. And pwede din po namin kayong bigyan ng mga pang-post na mga pwede nyong gamitin sa social media. And also, meron din pong tarpaulin. Ayan, sa isang box, ulitin ko po, 24 pieces ang laman. Sa rebranding naman po, minimum of 2 boxes assorted products, pwede na kayo mag-rebranding. Meron po kami mga choices of label na pwede nyong gamitin, lagyan ng sarili nyo pong brand at logo. Isasend nyo lang po sa amin via email, kami na po ang magle-layout and magdidikit. And with free photoshoot, video clip, and tarpaulin na po yan. And para naman sa mga distributor interested na maging distributor, kunin ang kanilang mga city para maging city distributor. Minimum of 14 boxes, pwedeng-pwede na kayo mag-city distributor. Meaning, lahat ng mga reseller na order sa area ninyo ay pwede nyo na pong dalhan at bigyan. Free delivery po and COD for Luzon area.
Hi guys! So titikman na natin ngayon yung mga Machiles product. Ang kanilang bestseller na chicken pastil at gourmet tahong. Chili garlic sauce, gourmet bangus. Ang kanilang bagoong, unahin natin tong chicken pastil. So itatry na natin tong kanilang bestseller na chicken pastil. Try na natin. Try ko muna siya ng ano, wala munang kanin. Gusto ko siyang itry ng plain lang. Sarap ah. Sarap po. Sarap. Yung garlic, balance yung lasa sa akin. Ah. Balance yung lasa niya para sa akin. Yung garlic, walang nag-overpower na ingredients, no? Andun yung pagka-garlic niya, pero yung mga seasoning nyo, balance siya sa akin. Okay siya, okay siya. Masarap tong ipart. Marami siyang pwedeng paggamitan para sa akin. Pwede mong ipalaman, pwede mong isama sa kanin, pwede mong gawing spread kung gusto mong gawing spread. Ang daming pwedeng application ng produkto na to. Kasi yung lasa niya, very flexible. Sarap sa kanin. Bagay na bagay sa kanin. Konting ano lang to. Konting additional na garlic lang para may konting crunch lang. Pero ulam na ulam na eh. Ang gandahan nito, pwede mo siyang dalhin kahit saan. May baon ka lang kanin, solve na solve ka na dito. Pero sa akin, sa tingin ko, kaya ko ng dalawang kain to eh. Pwede niyang baunin. Para pag may emergency, meron na kayong emergency ulam or meron na kayong masarap na ulam. Try naman natin tong kanilang gourmet tahong. Isa rin to sa mga bestseller nila. Try natin ng... Uy. Yan, no?
Gusto ko yung timpla nyo. I mean, hindi yung pwede mo pa siyang gamitin sa ibang produkto. Hindi lang siya, pwedeng, ito ulam na talaga sa akin to, or pwede mo na siyang, ito na siya, kumbaga ito na yung mismong kakainin mo, pero pwede mo rin siyang iulam, pero pwede mo pa rin siya, nako, na-imagine ko agad pasta. Pwede mo i-apply to sa pasta. Kung meron kayong produkto ng pasta, gawa kayo ng isang recipe na gamit ito, pwedeng pwede. I'm sure mas masarap to sa kanin. Pero ang una ko na-imagine sa kanya agad is, pwede natin siyang gawing ingredients para sa pasta. Sarap. Tsaka napansin ko sa kanya, yung freshness ng tahong. No? Alam natin process na to, pero yung lasa niya, kala mo galing pa sa pinaka-shell. Ganun yung pagkakaluto sa kanya. Nandun yung freshness ng pinakatahong. Lasang-lasa pa. Try naman natin tong gourmet bangus nila. Ooh. Narinig niyo yung pop? Yun ang indication na tama yung proseso ng kanilang pagsisil. So, kailangan dapat may popping sound ang kanilang mga bottle. Lambot. Pero hindi siya durog, no? Yeah. Yun yung tamang bangus. Buo, malambot, pero hindi siya dapat durog. Try na natin. Sarap nito. Try natin sa kanin. Sarap. Kung mas gusto niyo na mas healthier option, gourmet bangus. Okay, masarap siya, no? Para siyang Spanish sardines, no? Pero bangus ang kanyang meat, ang kanyang ginamit. So nandun yung ganun yung flavoring niya. Very, para sa akin flexible din to. Marami kang pwedeng gamitin. Actually, parang pwede nga rin tong ipang pasta rin, no? Ipang pasta, pang ulam directly, pwedeng pwede na to. Ang isang naisip ko sa kanya, pwede niyo tong ipalaman, no? Parang pwede niyong lagyan to ng ba, pandesal. Tapos gusto niyo ng medyo mas ibang level naman ng palaman, pwede niyo tong ipalaman. Pero sa kanin, ayos na ayos na sa akin to. Pero para lang may ibang application, may iba kayong paggagamitan. The best to sa palaman para sa akin. Ayan, try naman natin ngayon tong kanilang bagoong. Kulay pa lang, oh. Ayun.
Uy, sakto to dun sa ating santol ah. Bagoong muna. Parang alam niyo yung manong bagoong. Sarap, sarap. Para sa akin, balance yung garlic, bagoong. Balance siya sa akin. Pwede siyang gamitin pa sa ibang produkto. Pwede nga iulam to eh, no? Ako, nag-uulam ako ng bagoong. Try natin siya sa santol. At mapaparami yung kain mo rito. Pag kare-kare, the best na kapartner. Kare-kare. Sarap. So, tatry naman natin tong kanilang chili garlic sauce. Makikita nyo dito sa kanilang packaging, parang hindi talaga siya yung usual na nakikita natin na chili garlic na medyo bits. Ito talaga para siyang sauce. Nakikita nyo pa lang sa pinaka-packaging niya. Try natin. Uy. Ah, okay. Sa pang-amoy ko pa lang, andun na yung garlic, yung chili. Hindi siya sobrang tapang eh. Hindi siya sobrang, alam mo yung, meron kasing chili sauce na amoy pa lang parang sobrang anghang na. Ito, alam niyo yung, sa, hindi ko pa natitikman pero ang panlasa ko na dito, ang tansya ko na dito, ito yung garlic sauce na nag-a-add ng flavor, hindi lang ng anghang. Nag-a-add siya dun sa palate, dun sa flavoring ng kakainin natin. So, try natin muna siya ng walang kasama. Garlic chili. Ano siya eh, yung maanghang pero alam mo yung mag-a-add ng flavor, hindi lang paiinitin yung bibig mo. Kasi usually, ganun yung iba eh, akala nila or dadagdagan ko ng garlic sauce o chili garlic sauce para umanghang. Pero dapat talaga nagko-complement yung garlic, chili garlic sauce na yon sa idadagdag mo o yung paggagamitan mong pagkain. So try natin siya sa, lagyan natin ng egg. Tapos lalagyan ko na lang din ng pastil. Chicken pastil with garlic sauce and egg. Para na siyang almusal. Perfect na to for breakfast, no? So tingnan natin kung ano yung madadagdag niyang flavor dun sa chicken pastil. Yung sinasabi ko, Hindi siya nag-overpower dun sa main flavor mo. Nagdadagdag lang siya ng panibagong sarap dun sa kanyang chicken pastil. Sarap, no? Yun yung gusto ko sa chili garlic sauce na to. Hindi siya overpowering. Hindi siya ganun ka maanghang. Andun yung anghang, nagdadagdag ka ng kick ng anghang. Pero hindi siya nag-overpower para sa chicken pastil na nilagay natin. Okay, masarap, masarap. Pasadong pasado itong chili garlic sauce nila. Ayan, so natikman na natin yung kanilang mga product at 2 thumbs up ako sa lahat ng produkto nila. Okay na okay to pang reseller, pang distributor, pang rebranding para makadagdag ng pangkabuhayan ninyo. Perfect na perfect to pang additional panghanap buhay at kita sa inyo. Machiles Kusina Food Manufacturing.
Kung interesado kayo sa Machiles Kusina products ay maaari nyo silang makontak sa FB page na ito. At kung nagustuhan mo naman ang aking content ay i-follow at mag-subscribe sa aking mga social media accounts. Maraming salamat!